If I sing you love song.
Oops! Magandang araw! Ang lakas ng ulan ngayong araw. Yung naghatid nga pala sa akin kahapon sa Reels.
Pangitan nyo naman. Nabasa ga kaya?
Ako'y umuwi lang dyan para mananghalian. Tuloy pa rin ang trabaho, umulan man o bumagyo. Last day ko para sa ngayong linggo. At bukas, rest day ako. Ang galing nga ng timing ng ulan. Gawa ng ubos na yung luto kong ulam. At itong iilang piraso kong natirang tuyo, ko ay ilalaban ko na. Ay talagang hinanapan ko ng magandang timing ang iyong pagwawakas. Ay sadyang ito ang magandang ulam sa gitna ng bagyuhan. Tapos papartneran mo ng mainit na kape. Ay kahit hindi mo na kami magpanagpo ng burger. Ay sa ngayon laang ha, maya-maya ay pwede na ulit.
Abay, hindi kompleto ang tuyo pagka wala na rin.
Ay sasamahan mo na rin Maggi. Ay hindi naman nagkakalayo ang lasa ng Maggi sa atin. Tapos babasagan mo ngayon ng dalawang itlog. Ko ay sadyang ligayang tunay. Ko ay ari na.
Lasahin ko'y walang panama ang nasa restaurant.
Abay, wag naman aaraw-arawin hat baka manilaw na ang ihi mo. Ari naman ang dahilan kung bakit ako nag stock na ng ulam kapag may trabaho. Gawa nung isang oras kong break time ay napupunta pa sa pagluluto.
Time? Pero ito hindi nagrereklamo ha.
Ay magrereklamo ka pa ga. Ako'y maswerte nang nabigyan ng bahay na napakalapit sa trabaho.
Ang tawag dun ay mema.
Mema daing lang. O sa mga oras na yan, talong ang binabalot ko dyan.
Kala mo'y walang bagyo ang nangyayari sa labas.
Ari daw naman bagyong are, idaan laang.
Baka naman mamaya-maya pag uwi ay ari wala na.
Nakatulong na rin na habang nagbabagyuhan ay nandito ako sa trabaho.
Gawa ng diga, nabanggit ko naman sa inyo dati.
Gawa ng pagmalakas ang hangin ay nagkakalampagan ng mga bintana ko.
Kapag ka malakas naman ang ulan,
Maingay naman sa loob ng bahay gawa ng mababa ang kisame ko. Ang dami kong daing ano. Yun ay hindi daing.
ay di kababanggit ko lang sa una-unahan.
Na ako'y nagpapasalamat pangat ako'y nasa trabaho.
Pero ako'y napapatawa kahapon habang binabasa ko ang mga comments nyo.
Gawa ng kayo pala yung mga nag-aantay ng voice over ko.
May nabasa pa nga ako doon.
Akala niya daw ay sira ang kanyang cellphone.
Gawa ng wala daw siya naririnig na nagsasalita.
Hindi ho sira ang cellphone nyo. Hindi lang talaga ako makapag voice over. Ay nalaban ng ingay ang bubong eh.
Pero salamat ho sa mga naghatid. Ako'y safe na nakauwi.
Pagka-uwi ko nga ay kalma lang ako sa bahay. Ay, ari naman mga kaibigan kong arebas na lang ang nagme-message na susunduin kita diyan ha.
Ay.
Birthday ko ngayon.
Ay hindi ko masyadong sineryoso at sabi ko'y kayabangan mo.
Ay nagpangipangitan na tayo sa lutuhan. Ay wala kang nabanggit.
Ay wala din naman ni isa sa kanilang nakaulit.
Ni hindi ako nakapagmedyas sa pagmamadali. Ang haba ng paliwanag ano. Ay yung ganaman kung kailan nakasahod na ay dun pa walang bitbit.
Ko ay nagpapakilala. Pero tunay.
Binigla ako ng taong are. Ay siya tama na ang paliwanag at nagkakawalaan na ng tsinelas din sa sasakyan.
Ay malupit na driver itong si Paleng.
Ay nakakapamawis. Biruin niyo yung tsinelas ko, katabi na ng driver natagpuan. Ay may masisila ang uli. Ay sadya namang ako'y mahihiluhin sa biyahe.
Pagbaba ko ng sasakyan sa tapat ng bahay nila ay may mga gulay.
Sa kasalukuyan kasi sa trabaho, ang hinaharbest nila ay repolyo at kamatis. At dahil sobrang kanilang supply, para kung sino man na may gusto ay malaya sila makakakuha.
Naglagay sila sa labas ng kanilang bahay. Ang nakakatuwa nga ay marami daw yan ng kanilang inilagay.
Nakaka-proud naman ang mga are.
Ba, ay Pinoy yata yan.
Oh, dito na tayo sa exciting part.
Ikaw ay siyang-siya na naman. Bibong bibo.
Go, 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 go! Talagang simpat ay.
Dinadaan sa pasayaw-sayaw pero namimili na ng unang lalantakan.
Happy birthday, pare ko! Hangad kong matupad mo lahat ng mga pangarap mo. Salamat sa patuloy na pagiging mabuting tao sa kabila ng lahat ng trial sa buhay.
Sao?
Ay siya, tama na ang drama at malantakan na yung handa mo.
Sumandok na. Nakay ako'y mananaba sa mga birthday yan ah.
Ari naman ang isa sa mga tipid tips.
Maliban sa pag-aabang ng mga sale.
Abangan mo din yung mga magbe-birthday.
Lasahin ko'y katapusan na, paldo ka pa.
How, yun ay biro laang ha.
Abay, Abay, tatanggi ng kaunti.
Baka katakutan. Pero huwag masyadong pakadiinan ang pagtanggi ha. Ay sulong, baka makakalpot nga. Sige lang pre.
Ganun lang.
Eh pagkagayong hindi na umimik.
Sundan mo agad ng ano kang oras. Tapos unang kuha, damihan mo na.
Abay, nakakahiyang magpabalik-balik at baka mabilangan. Ko ay hapay sa pagkukwento eh. Sadyang bida-bida pagkabusugan na.
Diga, sabi ko sa inyo, ay sa unang kuha, ay damihan nyo na.
O, di are, nga ngayon pala ang pala mag-uumpisa ang ihawan.
Ay, tinamaan ng magaling.
Maling-mali ang strategy. Lugi ka ngayon.
Eh kaya pala sabi ko nung una, eh bakit ari mga hilaw? Ay nakatago ang ihawan.
Sadyang mali ang strategy ka. Antay. Ko ay katatakutan ngang imbitahin.
Ay may mga strategy nalalaman. How, yun ay biro laang ulit ha. Ako'y napasarap talaga ng kain.
Ay di wala nga imapwestuhan itong barbecue. Oh, ay ano ko ngayon? Ay di padilam-dilam ka na laang.
Ay kundangan ka, inaras-aras mo ay.
Ay lugi ka na naman ngayon.
Mukhang kailangan kong i-revise ang aking strategy.
Mukhang, mukhang, mukha mo.
Ang dapat na iniisip mong strategy ay kung paano mahughog yung iyong kinain. Ay shit, i-ready ang karaoke iyan. Nakakapanganta. Paabot-abot ng sumbok. Pre, 1398, baliw na puso.
<clears throat> Hello, hello. Hello, mic test. Hello. Hoy, ang totoo, hindi gumana ang mic diyan. Ay, sadyang gumiit pa ng pagbili ng mic. Alam mo naman tayo mga Pinoy. Ay, hindi kompletong kasiyahan pagka walang karaoke ha.
Ay siya, umpisahan ang kantahan.
If I sing you love song.
Ikaw ay dumali din nga ng isa eh. Ba, ay napalag din.
Ay siya, iraraos ko naman aring kantang ari ha.
Ay siya, dyan na muna kayo.